Ngayong araw, kumpirmadong 30 miyembro ng gabinete ni BBM ang nagsumite ng kanilang courtesy resignation. Ayon kay Usec Claire Castro ng Malacañang, ipinahayag ng Pangulo ang kanyang pagkadismaya sa performance ng ilang opisyal na aniyay maaaring dahilan kung bakit hindi naabot ang target na resulta sa nakaraang halalan, lalo na sa Senado. Kabilang sa mga nagbitiw sina Transportation Secretary Vince Dizon, Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, at Finance Secretary Ralph Recto. Gayun din sina Justice Secretary Boying Remulla at Executive Secretary Lucas Bersamin. Sa kabuuan, 30 na ang naghain ng resignasyon habang hinihintay pa ang 10 iba pang miyembro ng gabinete, kabilang si Health Secretary Ted Herbosa, DPWH Secretary Manuel Bonoan at Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Layunin umano ng hakbang na ito na linisin at palakasin ang hanay ng ehekutibo habang patuloy ang pagsusuri ng Pangulo kung sino ang karapat-dapat manatili sa pwesto. Sa harap ng lahat ng ito, isang malinaw na mensahe ang nais ipabatid ng Pangulo. Dapat tapat at epektibo ang pamumuno. CSTK channel, subscribe, follow, like, and share.